Isang linya lang pinutol, yon ang control ng single switch. Three-way switch, pwedeng gamitin na single switch. So, mga ka-BCmind, so may sasagutin lang tayong isa din na comment na yung single switch at saka three-way switch pareho lang ba yung gamit niya? So ang sagot ko diyan, ang three-way switch ay magkaiba. Ang three-way switch, ito yung diagram niyan sa likod. So apat na butas niyan, yung dalawa sa baba konektado, 0, yung taas 1 at saka 3. So ang tawag ng switch na ito sa ibang bansa, two-way. Pero sa atin, sa Pilipinas, ay three-way ang tawag nito kasi tatlong wire ang papasok, isang return or hot, at saka dito sa taas, traveler papunta sa ibang three-way switch. Ang kaibahan lang dito sa dalawa, kapag ang single switch, hindi mo pwedeng gamitin na pang three-way switch or two-way location. Kasi ang function niya ay on-off, on-off lang. Itong three-way switch, on-off lang ang function niya, pero kailangan siya ng kasamang three-way switch para mag-control sa dalawang location. Yun ang kaibahan ng dalawang switch. So makikita natin yung diagram na yan. Isang linya lang pinutol, yon ang control ng single switch. Sa three-way switch, makita natin na pwedeng ilipat yung contact niya. So sa pag-on natin, lilipat dito sa 3. Pag off naman natin, pwedeng lumipat dito sa 1. So hindi pwedeng gamitin yung single switch as a three-way switch. Pero yung three-way switch, pwedeng gamitin na single switch. So yan ang kaibahan yung dalawang switch na yan. Okay, kung may natutunan ka dito, paki-like and share at huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako. Okay, bye-bye mga ka-BCmind.